Luto tayo ng itlog pang-agahan. Ano guys, sarap. Ay, luto na pala. Luto na pala oh. Ito na. Lagay na natin dyan. Tapos may bulad tayo. Lami kayo ni. Oh. Lami kayo na. Lami, lami. Ano? Bulad. Tuyo. Sarap. Ito. Ah. Ang usok niya. Ano na? Try na natin. Ano na yan? Ito na yan. Yan. Sarap ng tuyo sa umaga. Sarap ng tuyo sa umaga. Para sarap ng kain. Pagkatay natin, luto na. Ang ating nilabhan. Yan. Tuyok-tuyok na kanya. Tuyok-tuyok. Ito tayo ng vlog ni Raul. Oh, mausok. Mausok. Tuyok pa siya. Ito pala tayo nag-ano ng kanin natin. Meron akong bahaw. Yan. Yan ang bahaw. Galing sa rep. Ay atong pang-agahan. May ragot. Siniton. Siniton. Para hindi malamig kainin. Tapos, kaon tayo. Na ano natin. Yan. Para di masunog. Tama lang. Init. Init, hindi. Init, hindi. Init, hindi. Hindi, init. Hindi pa. Yan, ready. Para ready na. Init na siya ring araw.
Ah, mainit na. Mainit na siya, oh. Wala nang ulan kagabi, umulan. May gumawa, may gumagawang bahay doon. May gawa na nila. Dati nasunog yun. Tayo. Kaya natin ang ating painit na kanin. Di pa. Saan nga ano parang bilis. Mga na ta guys. Ito nga akong ulam. Sarap. May tuyo at saka itlog. Nga na ta. Thank you for watching.